Basement ka lang. Iyon ang utos ng guard. Ilang minuto, dumating ang legal team at maintenance. May-ari pala ang pinigilan. Kapag titulo na ang nagsalita, sino ang bababa ng kumpas? Bumabagsak ang ulan sa aspalto. Kumikintab ang kalsada sa ilaw mula sa garahe. Sa bungad ng driveway, nakaharang ang putit kahel na barrier arm. Itinaas ng gwardyang nakaitim ang kamay. Isang paalala na hindi pwedeng umusad. Nakatayo sa tapat niya si Rico. Nakaputing polo at hawak ang susi pati claim stub ng paradahan. Sa likod ni Rico, nakahinto ang mumurahing kulay pilak na sedan. Sa gilid naman, nakausli ang isang motorsiklo. Sa loob ng bahay, may ilang taong nakasilip sa pinto, nakasandal sa frame at pinanonood ang eksena habang pumupuslit ang dilaw na ilaw ng sala papunta sa ulan. "Boss, sabi ng memo, premium vehicles lang sa ground garage, basement ka." Walang tinging sabi ng guard, hindi pa rin ibinababa ang kamay. "Ako ang nakarehistro sa slot na to." Mahinaong sagot ni Rico, ipinapakita ang card. At umuulan. "Hindi ako pwedeng lumabag sa rules," sagot ng guard na si Joel, tuyo ang boses. "Baka mabasa ang mga kotse ng bisita." Napalingon ang dalawang lalaking nasa pinto ng bahay at nagbubulungan. "Mukhang maghapon sa trabaho to, kaya old model pa. Bakit dito nagpa-park?" Narinig iyon ni Rico, ngunit hindi nagbago ang tono. "Kung policy talaga," ani niya, "pakitawag ang manager." Tumunog ang key fob sa kamay ni Rico. Bahagyang kumurap ang ilaw ng sedan. "Sir, hindi pwede dito ang sasakyan mo," ulit ni Joel. Mas mahigpit ang tindig. Palad ay parang pader. Biro ng isang nakasilip sa lobby. Nakasinghap ang batang kasama nila nang medyo lumakas ang ihip ng ulan. Ibinulsa ni Rico ang card, marahang humakbang palapit sa barrier. "Okay lang, hihintayin ko ang manager," ani niya. "May mahalaga lang akong titingnan sa garahe na ito ngayong gabi." "Kung hindi ka aalis, tatawag ako ng backup." "Tawagan mo," tugon ni Rico, walang takot pero mahinaon. Sumili ang pagdududa sa mukha ni Joel. Sanay siya sa reklamador, pero hindi sa ganitong tahimik at marining na pagtindig. Nagdial si Joel sa radyo. "Control, may insist na driver dito sa main gate. Old sedan, walang VIP sticker." Sa kabilang linya, pabulong na sagot. "Sundin ang memo. Kung pipilitin, ipasok sa basement." Tumilampon ang ilang patak ng ulan mula sa bubong, humampas sa braso ni Rico. Sumulyap siya sa loob ng garahe. Nandoon ang ilang sasakyang kumikislap sa ilalim ng ilaw. May mga palyadong bumbilya sa gilid at sa dulong pader may bakas ng tagas.
"Manager na ho, papunta na," sabi ni Joel, "pero pakiusog na lang muna." "Hihintayin ko siya rito," sagot ni Rico, ang boses ay nananatiling mababa. Sa loob, may isang ginang na lumapit sa bungad at tinawag ang guard. "Ay Joel, baka pwedeng pabilisan mo, may dadating pa." Tumango si Joel, saka tumitig muli kay Rico na parang sinusukat kung hanggang saan ang pasensya nito. Dumating ang supervisor na si Marlon, naka-tuck in na long sleeves, hawak ang clipboard na may malinaw na kumpiyansa. "Anong problema?" tanong niya, kahit malinaw namang nakaharang ang barrier. "Sir, registered ako sa slot G sa buwan," pinaliwanag ni Rico. Iniabot ang keycard. "Nire-request ko lang na buksan ninyo ang barrier dahil umuulan." Tinignan ni Marlon ang keycard, bahagyang kumunot ang noo, saka ibinalik. "Oo sir, pero may bagong alituntunin. Para sa image ng building, dito lang sa ground ang premium units. Ang mga hindi pasok, basement. Hindi ko gawa ang patakaran, pero ako nagpapatupad."
Pause muna tayo. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, like this video, comment the word "hustisya," tapos subscribe at i-ring ang notification bell. Sige, balik na tayo sa kwento.
Image ba? Napangiti ng tipid si Rico, hindi sa pang-aasar, kundi sa lungkot. "Alam mo bang sa basement, barado ang drainage? Kapag ganitong ulan, tumataas ang tubig." "Nililinis naman yan," sagot ni Marlon. "Bukod pa riyan, limited ang slots dito. Baka ma-offend ang VIPs namin." "Sinong VIP?" "Alam mo na, mga may-ari." "Ganun ba?" sagot ni Rico, parang nagtatala sa isip. "Sige, kung policy, tatawag ako sa maintenance at legal namin. Gusto kong malinaw." Natawa ng bahagya ang isa sa nakasilip sa pinto. <laughs> "Grabe, may legal pa. Para sa lumang kotse." Pinigilan ni Rico ang sarili. Hindi galit ang gusto niyang ibalik. Sistema ang nais niyang ayusin. Hinugot niya ang kanyang phone at nagpadala ng mensahe sa Ops Group. "Main gate, huwag kayong maingay. Bring maintenance lead at copy ng property title. Review memo on premium only." Sa loob ng 10 minuto, may pumaradang van ng maintenance at isang kotse ng kumpanya. Naka-hazard, tahimik at mabilis ang kilos. Bumaba ang Attorney Reyes na si Ate Reyes at ang chief engineer na si Tess. Napailing si Marlon sa bilis ng tugon. "Sir, bakit may legal?" "Para malinaw," sagot ni Rico. "Good evening," bati ni Ate Reyes. "Nakita namin ang panibagong memo na ipinatutupad dito. Maari ba naming makita ang kopya?" Nataranta si Marlon.
Ah, nasa admin office. Nasa akin ang PDF, sabad ni Tess. Ipinakita sa tablet. Image compliance, ground garage for premium vehicles. Binalikan ni Rico si Marlon. Sino ang pumirma? Tinuro ni Marlon ang pulang kahon sa dulo ng memo. Approved by Interim Site Manager, ang kanyang pangalan. Hindi ito dumaan sa board, mahinang sabi ni Ate Reyes. At lalong hindi tugma sa Section 6, Equal Access to Registered Slots ng Building Bylaws. Napatingin si Joel, nabasag ang dati niyang tikas. Boss, akala ko po policy iyon. Kasalanan ko, sagot ni Marlon, may alinlangan. May reklamo kasi kami dati na may mga bisitang di maganda ang tingin sa parking. Nagmungkahi ako. Sa image tayo napahamak, bulong ni Tess. Yung sump ng basement tsaka palang naaayos next week. Kung doon natin pinapark ang karamihan ng hindi premium, delikado sa ulan. Tahimik si Rico, hawak pa rin ang susi. Attorney, Tess, sabi niya hindi pinapataas ang boses. Reveal na natin para matapos na ang ulan sa usapang ito. Tumango si Ate Reyes, naglabas ng folder at ipinakita kay Marlon at kay Joel ang certified true copy ng titulo at corporate papers. Nakalagay roon ang pangalan ng holding na nagmay-ari ng gusali at sa ibabaw, Rico Navarro, Managing Partner. Namuo ang katahimikan. Bumuka ang bibig ni Marlon na tila mauuna ang paghingi ng paumanhin kaysa sa hangin. Napatingin si Joel kay Rico at dahan-dahang ibinaba ang kanyang palad. Sir, pasensya na ho, hindi ko po alam. Kung alam mo man o hindi, ang punto ay hindi dapat nakasalalay sa presyo ng kotse ang pagrespeto sa tao. Tumingin siya sa mga nakasilip, sa batang hawak ang braso ng ina. Hindi ako nagmamakaawa dahil may pangalan ako sa papel. Magpapaliwanag ako dahil mali ang memo. Effective immediately, wika ni Ate Reyes, ang memo ay void. Babalik tayo sa patakaran nakasaad sa bylaws. First come, first serve ang ground garage para sa lahat ng nirehistradong slot holders at may priority sa ulan ang sino mang dumarating. Maglalabas kami ng bagong circular ngayong gabi. At sa maintenance, iilawan natin ang madidilim na bahagi ng garahe, aayusin ang taga sa kanan at maglalagay ng anti-slip mats. Ang ground garage ay hindi museo ng mamahaling kotse. Dapat itong ligtas na tahanan ng mga sasakyan na nagpapahatid ng mga pamilya.
Nag-angat ng tingin si Rico kay Joel. Joel, ikaw ang unang makakaalam ng bagong protocol.
Kapag umuulan, ikaw ang may kapangyarihang magtaas ng barrier para sa registered slot holder. Anumang model ng kotse, kahit kumakalog ang bumper. Kapag may magreklamo, sa admin idaan. Huwag mong iatang sa balikat mo ang image na walang mukha. Tumango si Joel, halos marinig ang paghigop niya ng lakas ng loob. "Oh, opo sir, pasensya na po sa inasal ko. Natakot lang ako ma-violate ang memo." "Naiintindihan ko," sagot ni Rico. "Sana sa susunod, tao ang unahin bago papel." Sumingit si Marlon, bakas ang hiya at pagnanais na bumawi. "Sir, kung papayag kayo, ako ang mangunguna sa pag-ikot para ikalat ang bagong protocol sa lahat ng shift. Magbubukas din po ako ng meeting sa mga unit owners para ilatag ang respeto sa garahe, training sa guard at sa aming frontliners." "Gusto ko yan," sagot ni Rico. "Dagdagan mo ng parking for people kit. May poncho para sa guard, hazard cones at whistle. At Joel," liningon niya. "Ako na ang magbubukas ng barrier ngayong gabi, pero paki-adjust ang taas para hindi sumayad sa bubong ng sedan." Napangiti sa wakas si Joel. "Yes, sir." Dahan-dahang umangat ang barrier. Umandar ang lumang sedan ni Rico at pumasok sa liwanag ng garahe. Sa pinto ng bahay, nalusaw ang mga biro, napalitan ng tahimik na pagtingin na may kaunting pagkapahiya. Bumaba si Rico, sumilip sa mga palyadong bumbilya at suminyas kay Tess. "Iyan ang unahin." "On it," sagot ni Tess, nagsulat sa checklist. Tumingin si Rico kay Marlon. "Isa pa," wika niya. "Maglagay tayo ng welcome lane para sa mga bisita. Walang tanong sa anyo, walang batay sa presyo. May protocol lang, ID, rehistro, at ngiti." Lumapit si Joel, basa ang sombrero sa ulan. "Sir, may pamilya akong naka-assign na bantayan sa gabi. Salamat sa hindi ako pinarusahan." "Mas mahalaga ang matuto kaysa manakot. Pero may assignment ka. Ikaw ang magtuturo sa bagong guard kung paano umiwas sa tinging mataas baba. Ikaw ang magiging mukha ng pagbabago." "Gagawin ko po," sagot ni Joel, mas matibay na ang tindig. Kinabukasan, lumabas ang circular. Walang premium only sa ground garage. May kasamang diagram kung paano dalhin ang sasakyan sa oras ng ulan. At larawan ng barrier na nakataas, may caption na, "Itaas ang galang, hindi ang pader." Sa group chat ng mga residente, may nagsorry. Ang isang lalaking nakisilip kagabi. "Akala ko epektibo ang classy image, pero mas classy pala ang paggalang." May nagsagot na ginang, "Salamat sa bagyo kagabi, hindi sa ulan, kundi sa aral." Sa sumunod na gabi, bumalik si Rico sa gate hindi para makipagtalo, kundi para maghatid ng kape sa guardhouse.
Para sa'yo at sa next shift, masarap yan kapag umuulan. Salamat po, sir. Sabay silang tumingin sa kalsadang bumubula ang tubig sa drain, hindi na barado, malinis at maayos. Sa garahe, may bagong ilaw. Sa pader, may nakapaskil ng maliit na karatula. Parking is a privilege. Respect is a rule. Habang isinara ni Rico ang pinto ng lumang sedan, napangiti siya sa refleksyon ng sarili sa basang salamin. Hindi kailangan ng mamahaling tatak para magbukas ng pinto. Kailangan lang ng taong handang magpababa ng kamay na parang pader at magtaas ng kamay na parang paanyaya. Sa huli, hindi sa kinang ng kotse sinusukat ang antas ng tao, kundi sa taas ng paggalang na ibinibigay at tinatanggap. At sa gabing iyon, sa ilalim ng ulan at ilaw ng garahe, bumaba ang kumpas. Hindi para sabihing huminto, kundi para sabihing tuloy ka. Dito ka karapat-dapat.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, pa-like at i-comment, respeto. Mag-subscribe ka na rin at i-on ang notification bell para di ka mahuli sa susunod nating kwento. Kita-kits ulit bukas!